Hello mga B, I'm back! So for today's video, busy na naman ang lola nyo. So ngayong araw, may kailangan akong tapusin at kailangan kong bilisan. So ayan nga, binilisan ko na mga B. Sobrang bilis, hilong-hilo na rin tong electric fan na to. <laughs> Sobrang nahilo na rin ang electric fan namin. Sobrang bilis na rin. <laughs> So ito na nga mga B, so hindi lang ako nag-iisa dito. So syempre may kasama rin ako dito, si Madam Dami Charis. So yan, so binibilisan namin ang aming ginagawa dahil nga, syempre may pupuntahan pa kami, Charis. Sa bahay lang naman, syempre. At bigla ko nga naisip na kailangan ko lang pala hinay-hinay yung ginagawa ko kasi kapag nagmamadali, mas lalong tumatagal ang ginagawa, di ba mga B? At medyo nakaramdam na nga ako ng gutom, so kaya binilisan ko na naman itong mga B kasi kailangan ko nang kumain. Ayan. At medyo masakit na nga ang aking likod, so kailangan ko muna mag-unat-unat. At medyo nakakahilo pa ito kasi lingon ako sa kabila, lingon sa kabila. O, di ba? Nakakahilo talaga. Sino ba hindi mahihilo kung panay ka lingon sa left and right, <laughs> left and right? Ah? At saka gutom ka na, masakit pa yung likod mo at ulo. Ay, naku mga B. Tapos inaantok ka pa. O M G. Kaya napag-isipan namin ng kasama ko na umorder muna kami ng shake mga B para magising ang aming kaluluwa. At dahil inaantok nga ako at nauho, so syempre hindi ko na pinatagal ito mga B. Talagang sinipsip ko na. Sinipsip. Este, uh, ininom ko na itong shake na to kasi oh no, na nga ako. At syempre, at talaga, ang sarap talaga uminom ng malamig mga B kapag inaantok ka. At talaga, syempre, magigising ka. Magigising ka talaga. Nahulog ka pala sa maling tao. Charis! So hanggang dito na lang mga B. Thank you so much for watching. Bye!